Hindi, busog ako.
Hmm, ayan po si tatay, oh, naglalakad.
Eh, ano ba ano ba nangyari sa'yo?
Nahihilo po ba kayo?
Nahihilo kayo?
Ah.
Nahihilo kayo?
Hmm.
Hindi, medyo inabot na ako ng bago ng medyo dyan.
Ah.
Eh kasi naglalakad kasi kayo, hindi
Mamahina na ho yung tuhod niyo kasi ma
Dito pa lang, natanaw ko na kayo para pasubsob kayo.
kayo hinahatid ng mga anak nyo.
Ngayon, tininaw, tinawag ko mga...
Eh, sabi ko kawawa naman at hmm, nahihilo baka mamaya mabu mabuwal kayo, ay may sugat palang konti si tatay.
Hindi dapat kung hindi kung may pamilya sila, eh ano kung tawagin.
Ano po ipawe-welding nyo, tatay?
Siguro nab nabuwal nabuwal ba si tatay?
Ano ipawe-welding nyo po?
Pero bagya lang naman gasgas sa kamay niya para nahilo.
Pag-welding.
Ah, dap
Ano ba?
Pag-welding po lalaki.
dapat pag ganyang ano, huwag kayo naglalakad. Dapat nagpapasama po kayo sa anak nyo.
Eh di baka may lente kayo, bigyan muna ng lente, baka
Ayan po, naglalakad po siya diyaan tapos, ah, pasuray-suray siya at para siyang babagsak babagsak po na pasubsob, eh, kaya sumandal po siya doon.
Malapit na ako, malapit na ako sa mga lahi ng
Ah,
Ade, pinuntahan ko po siya tsaka ko po siya inakay, pa
Akala ko ba kapit-bahay ko na si si King.
si King.
pinaupo ko po dito kasi kawawa naman baka po biglang bumagsak po siya doon.
Ah, nakita ko kasi kayo, natanong ko kayo, ba't para ka akong pasubsob yung matanda? Ngayon tinitingnan ko kayo, baka ako nahihilo kayo.
Ayan. Eh, sabi ko po kung kumain na siya, eh, kumain na daw po siya mga lalabs.
Ngayon, tin tinawag ko yung mga kapatid ko.
Tay, taga saan kayo?
Taga Riverside.
Oh, Riverside.
Lahi po ba kayo ng ano?
Ah, ano po siya
Ano apelyido nyo?
Lahi ako ng Emiterio, Emiterio.
yung bayaw ko, eh, kapitbahay niyo po pala taga Riverside po yung namayapa kong bayaw.
Emiterio. Ah,
Malapit na ako sa kanto.
Eh, naglalakad po siya.
dapat pag ganyang may edad kayo, nagpapasama kayo
Oho.
Ano ba pinabebelting nila?
kahit sa apo nyo.
Ayan, nasa sako?
Tsaka 'di na po kayo dapat naglalakad. Pagka ganyang may mga edad po, eh, mahihina na sa paglakad lalo na kung malayo.
Oo. Katulad nyo, paano kung bigla po kayo nahilo dyan?
Hindi, may pamilya sigurado sila, kaya lang siguro may
Oo.
Hmm.
May mga pasok eh.
pupuntahan sila.
May mga pasok.
Ay, may mga pasok. Eh, yung mga anak nyo ho.
Eh, ayan po yung kapatid ko, oh, nakita niya po na parang nahihilo po si tatay tapos tiningnan ko nga po sumasandal siya dun sa pader.
Ay.
Sabi ko kung kumain na siya, eh, kumain naman na daw po siya.
Opo, mabuti nakatama kayo doon.
Ah, sabi ko kung timpla namin siya ng kape o pagkain baka naman kako nagugutom.
Sabi ko sa mga kapatid ko, naku, bumagsak na yata akong matanda.
Eh, hindi naman daw po siya nagugutom kaya sabi ko tub ano, tubig baka gusto nilang tubig.
Eh, tingnan nyo ka akong mabuti kung ano.
Hindi, mag-relax muna sila, napagod lang yan.
O kaya pag naglalakad kayo, naglalakad.
Parang nahilo po kayo kasi siguro baka napagod kayo sa paglakad.
Oh, sa pa.
Buhat po doon sa ano, Riverside, naglakad kayo.
Oo.
Eh,
Pagod na.
Me Yung mga matatanda tatay ano, hindi na dapat po yung
huwag kayong naglalakad pagka malayo.
May edad na lang, kung matanda pa, may edad na lang.
naglalalabas ng bahay. Oo, oo, gano'n na din 'yun na ah, yung ano, yung hindi na dapat naglalalakad po ng malayo.
Oo. Hindi naman kayo high blood.
Ganyan. Stroke na nga ako.
Ay, na-stroke na kayo, tapos naglalakad pa kayo mag-isa.
Oh, ta's naglalakad pa kayo ng ano.
Ah.
Huwag niyo muna pag ano yun, pagpa, huwag niyo muna kausapin, pagpahinga niyo muna pagya, kayo naman.
Hmm. <clears throat>
Sigurado po, hindi kayo gutom, ano?
Hindi, hindi, hindi.
Oo.
Hmm. Busog naman na daw po si tatay kaya sabi niya tubig na lang daw po.
Ang layo, ang layo ng pag ganyang na-stroke kayo, huwag kayong maglalakad ng nag-iisa po. Kasi bang may posibilidad kayong na mahilo
Ay.
Oh, sige po at, hmm, paalam na po sa inyo at
kayo. Kilala mo ba, Ricky?
Asawa ko, bugot lang ho talaga, mapagbiro lang ho talaga, pasensya na kayo tayo, ganyan ho talaga yan.
pinagpapahinga po namin si tatay muna para po kahit paano ma-relax siya.
Ricky, na-stroke na din pala sila.
Kaya pala nahirapan na rin siya maglakad.
Hmm. Sige po, bye-bye. Ayan po yung kapatid, yung bayaw ko. <laughs> Nahihiya yung aking bayaw. Oh, ayan. Kahit paano, medyo relax na si tatay.
Kilala niyo pala si Unyo, yung bayaw namin namatay lang.
Hmm. Bye-bye mga lalabs.
Ah, si Lydia, kilala din niyo, kilala kayo ni Tess, yung asawa ni Mo na yung ani mo.
Thank you for watching. Ayan.
Dito kami kami, dala-dala ko.
Oo, kumain daw siya.
Rito, talo.
Dahil po si tatay, ayan po, syempre sa kahirapan po ng buhay, naglalakad lang po siya.
Hindi, totoo lang, yung mga may edad talaga, matitipid yan.
Ayan.
Kasi nga, totoo lang, si Tatang nakita, kahit ano, masaya yun.
Pero syempre talagang ganun dahil po nagme-maintenance din po siya.
Pag binibigyan ko, kahit twenty, di ba?
Pero syempre hindi po aabot yung kanyang pamasahe,
Tsaka hindi raw aabot talaga yung ano niya.
Alam mo, Tatang, yung tatay ko, tatay, kahit bigyan mo twenty yun, masaya, masaya yun.
kaya po siya naglalakad lang. Ngayon, eto po, may konti akong pera.
Ganun, pero nanay ko, gusto niya malalaki.
Sa totoo lang, ang laman ng pitaka ko po ay twenty-five pesos na lang.
<laughs> Ayan, nak, tayo lang magkamukha. Diyos ko, twenty pesos lang, masaya na yun.
Tapos eto po, hiniram ko sa kapatid ko para may maibigay ako sa kanya kahit paanong pamasahe.
Ganun lang makababaw yung tatay ko. Napakababaw lang kaligayahan.
Kasi kawawa naman din si tatay kung siya'y maglalakad. Gusto ko man siya pong ihatid, susundo po ako ng estudyante. Ayan, pero hahatid ko po siya sa pupuntahan niya para hindi na siya mamasahe. At ito ay pabalik, pabalik na lang po niyang pamasahe ito, yung ibibigay ko sa kanya.
Lagpas lang po ba yung Lasdale? Saan po ba pupuntahan yung lari?
Oo, yung dari yung, yun lang ang kantin, nung Kuya Dorothy, nung gumagawa ng mga
Dahil po talagang yung laman ng pitaka ko ay naubos na mga lalabs. Kaya kahit paano abot ako siyang pamasahe.
Andiyan pa po yun.
Ano kaya nangyari sa kanya?
maring, maring nandun.
Bakit siya nahihilong gano'n?
Ah.
Na napagod siguro, ano?
Napagod.
Hindi, medyo nahilo daw siya.
Ganon.
Napagod kayo, no?
Kasi ganon talaga yung mga
Dito pa lang
Pero
matatanda, napap-,
nakita ko.
kumain ba kayo kanina?
napapagod na.
Oo, busog ako.
Ay, busog naman sila.
Oo. Tay, ilan taon na kayo? seventy-three?
seventy-seven.
seventy-seven!
Ah, seventy-seven.
Ay, kasing edad niyo yung nanay namin.
Oo.
Oo.
Kaya yung matatanda talagang mahina na
seventy-eight yung nanay. Oo, matanda na siya ng
seventy-eight na, eh,
tuhod, tsaka
konti.
matanda na siya isang taon.
mahina na rin sa init.
Buti nga wala niya
Eh, hindi, napagod siya,
Napagod. Siyempre,
napanood. Bebe,
napagod.
napagod, hiningal, tapos nahilo.
mabuti nga nakasandig siya sa pader na yon.
Hindi, tumitingin siya kung sino di sasaklolo sa kanya kasi
Pero kumain naman na siya.
Oo.
Oo, kasi tumatanaw siya, baka mamaya bigla siyang bumagsak.
tumatanaw siya sa mga tao eh. Teka anak, eh, nagsabi kapatid namin, kaya namin kayo kinuha.
Kaya pin-, pinuntahan ko po siya.
Kasi mahirap kasi delikado ngayon, hindi niya kaya kasi.
Hmm.
Buti ka niyo, hindi mait.
Tay, eto oh.
Eh, buti, guma buti gumagabay sila.
Pamasa-, pamasahe nyo, tay, pabalik.
O, mamasahe ka na lang.
Mamasahe po kayo kasi mahirap.
Ang pamasahe mo lang ibigay, thirty kay twenty.
Eh, senior naman kayo, tay.
Eh, maraming salamat ha.
twenty na lang bigyan.
Oo, para, para kahit po paano, eh, makatulong ako sa inyo, hindi na kayo maglakad at hindi kayo mahilo.
Hindi na kayo maglakad. Akala ko ba ihatid mo sila? Kala hatid mo ba?
Pero hahatid ko kayo papunta doon para di na kayo mamasahe, tay.
Hatid kayo hanggang sa weldingan. Kay June. Kay June, di ba meron?
Palagay ko, nabangat na sila dati.
O, na-stroke na din daw po siya dati,
Hindi mali, hindi mali pa ako.
Ay, maliit pa daw
pero
Ay, maliit pa
kayo.
syempre talagang ganun, mahirap po ang buhay.
rin kayo. Pero na-stroke na daw siya. Ako yan, ay nga kami. Stroke na kami.
Kaya, ayan, may sugat si tatay.
Napakainit na.
O, binigyan ko nga alcohol, ayan, ayan.
Tanungin mo kung kaya na, kaya na niyang
O, may konti siyang sugat kasi po medyo napasubsob siya.
gumagabay kasi siya doon, siguro nagkakahirap-hirap na siya.
Oo. Hindi pa pahinga niyo muna kayong bagya.
Oo, mamaya-maya.
Sige po, maraming salamat mga lalab sa inyong panonood.
Oo, to.
Thank you for watching po.
Eh, maraming salamat na naman.
At ihahatid ko si tatay.
Opo, yeah.
Napahinga naman din po siya at sabi niya kumain na din po siya.
Mga babae po kami. Pitong babae po kami
Puro kami babae.
O, ayan po, mga kapatid ko yan.
na magkakapatid. Yun po kapatid din
Wala yun pala.
O, ayan, mga kapatid ko po
namin.
Kaya yung magulang namin, naalagaan ho namin.
yan. Mm, ayan.
Marami kaming babae.
O, pamangkin ko.
Isa lang po yung lalaki.
<laughs> O.
Kapare, kaparehas niyo rin pala kami.
Paano?
Parehas babae.
Ay, marami po kayo anak na babae.
Salamat sa inyong panonood mga lalabs.
Eh, ba't pinapayagan pa kayong lumakad?
Thank you so much.
Hindi, para na-exercise siya, kaya lang malayo para sa
Ayan, hatid ko pa po si tatay.
Oo.
akin.
Medyo napagod yan, no?
Malayo nga.
Kaya hiningal.
Huwag na kayong lumalakad ng malalayo.
Tsaka tanghali na.
Hindi nyo na kaya yon.
Paalam po.